Yo guys, for today's video guys, uh, update ako sa luya ko. Ito na siya guys, two, two months na. O two months mahigit. Uh, ang masakit dito guys, dinaanan pa to ng napakalakas na bagyo. Straight, diretso, mga isang buwan ata yun mahigit. Oh, grabe yung nangyari na ulan yun, walang hinto na ulan. Pero nabuhay naman yung nasa paso lahat guys, nabuhay lahat. Kaso may malalaki, kaso yung sa dito sa lapag namatay talaga guys. Hindi ko akalain binabaha pala dito. Namatay talaga, napandak. Kaya mo yan oh. Example to guys, pag nagtatanim tayo ng luya pala, dapat alamin natin kung nababahaan ba o hindi. Pero dito sa kwan, sa taas, oh, nabuhay naman ito. Kaso hindi siya masyadong malalaki. Oh. Dahil sa sobrang lakas ng ulan nung ano, walang hinto talaga yung ulan guys dito sa Tarlac. Kaya ito yung nangyari, oh. Nabansot, kaso baka bumawi na naman to. Nilagyan ko na rin ng abono para lumaki. Ang ganda na lahat dito nabuhay guys. Yan, lahat ng tinanim ko dito nabuhay. Kaso yung sa baba patay lahat. Nabansot. Saka dito sa paso talaga, oh, ang lalaki. Oh. Tagdadalawa, tatlo. Kaya mas mainam pala talaga sa paso. Kaso may maliliit pa rin, oh. Ito tatlo. Solid. Yung iba eh naninilaw. Dahil sa lakas ng ulan, walang hinto na ulan. Ito lang guys, uh, mas maganda talaga pag nagtanim tayo na sa hindi nababahaan. Kasi pag dumadalo yung tubig guys, tas nababarahan ng tubig, wala. Mamamatay talaga yung luya. Hindi pala siya pwede sa may tubig. Kaya ito, uh, sample yung tanim ko. Sa bagay, limang kilo lang naman yung binili ko. Kaso yung bili ko nun eh, one fifty yung per kilo, ang mahal. Ito lang yung nabuhay guys. Pero baka makabawi. Ito, malalaki na rin. Aabunuhan ko na lang to ng complete fourteen fourteen para lumaki siya. Saka ito, naabunuhan ko na ngayon. Update ko kayo guys sa harvest time. Salamat.